Yo! What's up mga kabasketball? Welcome to another video. Minsan may isang balita na darating na hindi mo inaasahan, pero kaya nitong baguhin ang buong landscape ng Asian basketball. Ito na yon. Bagong FIBA rules, o bagong pag-asa, at apat na pangalan ang biglang naniningning. Nandyan si Boggie Ellies. Pangalawa dyan si Remy Martin. Pangatlo dyan, pinakasikat na N B A player na may halong Filipino bloodline na si Jordan Clarkson. Pangapat dyan si Harper. Sila ay pwedeng maging local, hindi naturalized, hindi limit, isang local talaga. Ano ang bagong FIBA rule? Sa bagong FIBA, heritage verification, hindi na edad ng passport ang pinakabasihan, hindi na timeline ang pinakamabigat, at tinitignan na ngayon ang totoong Filipino blood, direct parentage, cultural developmental ties, at clear documentation even it late. Meaning, kung may totoong dugong Pinoy, mas malaki ang chance na ma-approve as local. Ang apat na posibleng local, una dyan, si Boggie Ellies, isang versatile big guard wing na may Pinoy lineage. Kung ma-recognize bilang local, panibagong dimension ang mabibigay niya sa Gilas. Pangalawa dyan, nandyan si Remy Martin, one of the fastest guards with Filipino blood. Sa bagong rule, mas priority ang parentage, kaya napakalaki ng posibilidad. At dyan, ang N B A player natin na si Jordan Clarkson. Ito ang pinakamalaking plot twist. Kung dati dream lang, ngayon may window of possibility na. At kapag maging local siya, magiging legendary ang Gilas lineup sa buong Asia. Panghuli dyan, si Harper. Young, athletic, at may Filipino descent. Kapag ma-verify ng FIBA, dagdag pang shooter slash defender sa local pool. Gilas versus Luto ng Thailand. Habang lumalakas ang Pilipinas, lumalaki rin ang kontrobersya. May mga tawagan, may mga bias, may mga isyu na pinag-uusapan. Pero bakit ganyan? Lalaban ang Gilas? Hindi mawawala ang puso, hindi mawawala ang tapang, at hindi mawawala ang Pilipinas. Gilas three by three, arrival in Thailand, kasabay ng drama sa five on five. Ang Gilas three by three naman ay nakalapag na sa Thailand. Focus, lock in, at ang mission, gold medalist. Isang bansa, isang laban, at posible apat bagong lokal na mabibigay ng lakas na hindi pa natin nakikita noon. Mga kabasketball, kapag nagbago ang rules, magbabago rin ang buong laro. At ngayon, ang pagbabago ay pabor sa Gilas Pilipinas.